Hindi nakaligtas ang probinsya ng La Union sa pananalasa ng malalakas na bagyo ngayong taon. Matapos ang naranasang epekto ng Bagyong Emong, mas naging alerto ang mga lokal sa probinsya sa pagdating ng Bagyong Uwan. Marami ang sumunod sa preemptive evacuation at mas pinagtibay ang kanilang mga kabahayan, bagamat may naitala pa ring pagkawasak ng mga tirahan dahil sa storm surge, pero wala namang naitalang casualty.
Health service that perform different functions. This function, when combined, yield the best and most pioneering achievements.
Upang lalo pang maging maalam ang komunidad sa pag-iingat sa hindi inaasahang kalamidad at sakuna, nagsagawa ng Stakeholders Forum ang La Union Police Provincial Office. Naimbitahan ang Barangay Council at iba pang sektor ng lipunan.
Iti barangay mi apo adda dagitay family profile survey mi. Masosurvey mi no anya dagitay uh, dagitay vulnerable, vulnerable. Just like kumano adda ti dagiti ma, ma laylayos ti balay na ken dagiti nakapsot iti balay na. No umay iti panag uh, flood, uh, di flooding ken dijay angin.
Nakatuwang ng pulisya sa pagpapalaganap ng tamang impormasyon kaugnay sa pag-iingat sa tuwing may paparating na kalamidad at tamang kaalaman sa tuwing may sakuna.
Ang mga participants po natin dyan is uh, our uh, A B C President, mga force multipliers, mga nakamuha natin na mga uh, riders group, wherein the main objectives dyan is uh, to strengthen our partnership to combat uh, criminality. So yan yung isa sa mga adhikain natin na dapat is uh, um, meron tayong uh, uh, matinding uh, organization. Kaya nga nag, nag kuwan tayo ng uh, pledge of commitment with regards sa ating uh, stakeholders forum para ma-strengthen nga natin yung ating uh, commitment to serve our community. So pag nag, uh, nagsama-sama yung mga yan na uh, grupo, including our uh, P N P, so ma-serve natin yung the best para sa community.
Naniniwala ang otoridad na malaki ang naging gampanin ng komunidad, lalo na ang kanilang mga counterpart o katuwang sa pagpapatupad ng ligtas na komunidad sa zero casualty case sa tuwing may kalamidad.
Dapat magkaisa tayo at saka dapat <clears throat> well-trained, saka yung uh, ating mga serbisyo sa ating mga publiko is uh, may uh, i-deliver natin na maaga at saka uh, safe sa kanilang mga kanilang lugar. Uh, noon pa man, eh, sa wala pang ganitong mga kwan, yung mga may instruction na yan sa ating mga higher office, including our uh, yung mahal nating uh, provincial director na si Police Colonel Redendor C. Olsano na uh, dapat uh, paparating pa lang yung uh, bagyo is uh, well coordinated na sa lahat ng mga chief of police, naka-coordinate na sila sa mga local chief executive nila, M D R M O and P D R M O para sa mga kaukulang serbisyo na dapat iparating sa ating mga barangay.
Nagkaroon din ng Pledge of Commitment sa stakeholders at pulisya. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.